Ayan guys, good morning. Ito ulit tayo. For today's menu, munggo. Ayan. With pork. Kita nyo?
Madilim.
Kumukulo. Sa sandali na lang ito guys.
Close up mo gamin ah.
Maluluto na. Kakain na tayo. Time check tayo. eleven oh eight. Wow. Kita nyo? Mm. Mm. Taba ng baboy. Nakaka-high blood. Pero masarap yan guys. Promise. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Pakisupport naman ang aking page. F B page yon sinasabi ko. Salamat at magandang tanghali sa ating lahat.